Welcome back ulit sa ating YouTube channel, no? Muli tayo nagbabalik dito sa ating fishing spot. As usual, fishing adventure ulit tayo, guys. Ang kasama natin si ano, si Master. Ito si Master, oh, ayan oh. Master.
Hello, good evening. How are you?
How many you caught? Catch?
One, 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 yeah.
Catch only one? Me zero. Isa.
Don't worry, we'll catch again. Maybe you'll catch big one, you know.
Okay. So yun guys, standby muna tayo at ano, baka sakaling tayo papalarin ngayong gabi, makahuli tayo ng malaki or mamayang umaga. Ito ang time check muna tayo ngayon, guys, 12 midnight na. Already 12, Dor?
Yeah.
What time?
12:35.
Ah, 12:35. Oh, so far wala pa kaming huli na ano na malaki. Dalawang maliit pa lang, guys. Too small. So hopefully we'll catch the big one. Okay guys, standby tayo sa ating fishing adventure. Dito pa rin tayo sa ating spot ngayon sa Comra. Ito mga master, oh, nakahuli si Master Bahdur, oh. Ang laki na oh. Oh. Ah, lunok pa.
Good.
Yeah, already kalas. Big. With Master Bamba.
I success one. Star.
Good. See, big one.
Yeah.
Ah, no more like this our dagiga. See guys, big. Catch by Master Bahdur.
Yeah.
So ipakita ko sa inyo guys yung ano, yung dagat mababa oh. Yan ang babaw. Kanina ang tubig yan nandito eh. So hintay kami mag high tide baka sakali. Mababa yung tubig eh. Yan oh. Baba siya oh. Dapat dito yan ang tubig. So hopefully mamayang mag-uumaga, mga alas 3, high tide yan. Kaya ano, hopefully makakahuli tayo. Yan guys. Ito si Master oh, busy. Master! Busy busy si Master oh. Ayan oh. Baba ng tubig guys. Master! Ah.
You need only flashlight. Hi. I'm waiting another fish, okay? I want to catch more one good. I want to kill by hand.
Dalawa lang muna guys yung kinabit natin na ano, fishing rod kasi mababa ang tubig. Napaka ano, baba. Low tide masyado. Malayo yung ano, yung malalim. Mahirap abutin.
Stuck again? Really? Please don't cut.
Cut. Again, cut the line.
Really?
Yeah. There is fish. Wait.
Check, check.
Check, still there is two.
Yeah.
Khalas. Khalas, cut the line, dude.
Really?
Yeah. Cut the line.
Cut the
Guys, time check muna tayo. Ano na? Alas 2 na ng madaling araw. Wala pa rin tayong huli na ano, malaki. Tatlong maliliit guys. Hintayin natin maya-maya baka sakali. So, idlip muna ako guys para ano, mamaya may power tayo mamaya umaga. Okay, good.
Yes. Okay. Catch here.
Two.
I catch this one, okay? Early morning now, now two. Again, I will catch this one, yeah. Okay, sir? Yes.
Ito guys, yung mga master, ito yung kasama natin, oh, nakapula. Yan.
Sabi daw ni Aisa, para daw hindi malaman ng isda na may pain tayo, kuskusan daw ng bawang.
Ah, ah. <laughs> Naloko na.
Kuskusan daw ng bawang ay. Tawa ko na tawa eh.
Ay, isama ko man ito dito.
Sabi niya, mamingwit ka, oh.
<laughs>
Tapos sabi niya, para makahuli kayo, gaya nung ginagawa nung sinaunang panahon, kinukuskusan ng bawang ang pamingwit para daw hindi alam ng isda na pain mo yon.
Ay, naloko na. Baka akala ay aswang yung isda. Ito guys, oh. Taas man ang tubig, ayan, oh. Yan ang palatandaan namin eh. Pag sumampa dito, mataas ang tubig. Ang problema, ang isda siguro pag mataas ang tubig.
Yan, yung nakahuli ako dating isa, una, yan.
Yan. Tapos dyan yung isa.
Tapos isa doon. Yan.
Oh, nang tayong dalawa, doon ako nakahuli. Sa pisto ko na yun. Ayan guys, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na fishing rod.
Bossing. Kasi masyado marami, mahirap ko magligpit.
<laughs>
Okay lang kung ano, maraming dumadawi. May uniform pa kami, oh.
So ayan oh, naka-uniform pa yung aming ano, special fishing hat.
<laughs>
Ayan, tapos naka
Magdaw kami ngayon dito, mga bossing. Miyerkules ngayon eh.
Huwebes na uwi.
Huwebes nang uwi.
<laughs> Sana oh, para hindi umitim kasi maitim na. <laughs> Ito guys, yung pain natin oh, pusit.
Sabit! Malayo pala, sabit!